Overpower Northern in the wings with Guidaben and Villamin to control those rebounds. And fourthly, they've got to play rugged defense to stop Northern's fast break.
The Jolly Green Giant drawing first blood for NCC.
Sila ang original Gilas team na nagbigay karangalan sa bansa, lumaban at itinaas ang bandera ng Pilipinas sa international basketball scene. Nag-uwi ng napakaraming medalya at ang kauna-unahang amateur basketball team na nakapagkampiyon sa PBA. Sa episode na ito, babalikan natin ang pamosong Northern Consolidated Cement Team at paano sila nabuo, sino-sino ang mga naging miyembro nito at ano ang nagtulak sa team para madisband.
Even a 2-all, a minute and 7 seconds gone by the ball game. Samboy Lim belching fire once again.
Well, rebound, Joe, I was thinking that rebounding really is going to be a key factor. And here we are.
With a very futile drive inside, and here's Lim with a piece of chocolate cake.
It's a 2-on-0 fast break by Northern, and they've been able to shine for Manila Beer, and really at the stage where Manila Beer needs an effective point guard.
That's right. He's come closest to the ideal point guard that Manila Beer had been looking.
Noong 1980 sa panahon ni Presidente Ferdinand Marcos, nais niyang mapanatili ang kagalingan at pagkilala ng mga neighboring countries sa husay ng Pilipinas sa sport na ito. Dahil sa katotohanan noong 70s at 80s, kinatatakutan tayo sa buong Asya bilang mga mahuhusay pagdating sa basketball. Inatasan ang businessman at ambasador na si Eduardo Danding Cojuangco na pamunuan ng isang dedicated team para lumaban sa international competitions. Kahit hindi miyembro o officer ng BAP o Basketball Association of the Philippines si Danding, bubuo at magpopondo siya ng team na ito. 1975 na-establish sa Pilipinas ang PBA at dito kasalukuyang naglalaro ang mga pinakamauhusay na basketballista ng ating bansa. Kinikilala ang PBA bilang kauna-unahang professional basketball league hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong Asya. Bilang guidelines ng Federación Internacional de Basketball o mas kilala na ngayon bilang FIBA, pinagbabawalan ang mga professional basketball players na sumali sa mga teams na lalahok sa mga torneo ng ibang bansa. Kaya nag-isip si Boss Danding Cojuangco ng isang paraan para mapanatili natin ang kalidad ng basketball prowess natin sa ibang bansa. Hiningi naman niya ang tulong ng mga American college basketball coaches na sina Ron Jacobs at Ben Lindsey para i-handle ang team at iba pang basketball details. Kinalaunan, si Ron Jacobs ang naging head coach ng team na ito. Ang kauna-unahang team ay nabuo noong 1981 at tinawag muna itong RP Training Team. Kinabibilangan ito ng 8 Amerikano na naturalized players na siya namang ginagawa din ng mga European national team sa panahon na ito.
Ilan dito sina Dennis Steele at Jeff Moore, dalawang Filipino-Americans na sina Willie Pearson at ang quick guard na naging NBA draftee na si Ricardo Brown. Ang tanging local players lang dito ay sina J.B. Yango at Frankie Lim na galing naman ng San Beda. Sa pag-usad pa ng recruitment ng paghahanda ng Jones Cup, nadagdag pa sa team sina Bokyo Lauchengco, Itoy Esguerra, Manny Victorino, Elmer Reyes, Ed Cordero, Ricky Relosa at ang Amerikanong si Eddie Joe Chavez. Pinangalanan ang team bilang Northern Cement. Ang Northern Cement ay ang negosyong semento ni Danding Cojuangco na nasa Pangasinan. Kaagad silang isinabak sa William Jones Cup ng 1981 sa Taiwan at tayo ang nag-uwi ng ginto. Pero kahit na naging kampiyon ang Northern Cement, hindi masyadong naging proud ang mga kababayan natin dito dahil sa paningin nila ay isang foreign team ang naglalaro dahil sa mga Amerikanong bumabandera dito. Nagmungkahi ang mga fans na mas damihan sana ang Filipino talents para naman mas maging Filipinized ang team na ito. Pinakinggan ito ng management ng NCC at nagkaroon ng recalibration ang Northern Cement. Sa pagkakadisband ng unang NCC, ang mga players na gaya nila Manny Victorino at Ricky Relosa ay nagpatuloy na maglaro sa PBA, habang ang iba naman ay nagbalik sa MICAA. Sa 1982, ipinanganak ang version 2.0 ng NCC. Ang mga players dito ay mga amateur na naglalaro sa MICAA. Ang mga players ay sina Alfie Almario, Elmer Reyes, Tonichi Ituri, Franz Pumaren, Teddy Alfarero, Ray Cuenco, Leo Austria, Jong Uichico, Hector Calma at Louis Brill. Ang team na ito ang hinirang na kampiyon sa ABC Under-19 Juniors Championship pagkatapos nating talunin ang China sa Araneta Coliseum na ginanap dito mismo sa Pilipinas. Sa puntong ito, nagkakaroon na ng traction ang fanbase ng NCC. Nakikilala na ang mga players dahil purong Pinoy ang mga ito. Puro din ang suportang nakukuha nila sa publiko. Pero kahit na nagwagi tayo sa Juniors Championship, pakiramdam talaga ni Coach Ron Jacobs na hilaw na talento pa ang mga miyembro nito. Kaya naman sa sumunod na taon, nagkaroon muli ng recalibration ang NCC at ibinalik ang mga naturalized players. Ito na ang NCC version 2.1. Hector Calma, Franz Pumaren, Tonichi Ituri, Alfie Almario, Juntan, Joseph Uichico, Teddy Alfarero at ang mga naturalized players na sina Dennis Steele, Jeff Moore, Chip Engelland, Johnny Nash at John Hegwood. Tumungo sila sa Hong Kong upang lumahok sa 1983 ABC Championships. Kaya lang pagdating nila sa Hong Kong, napag-alaman nila na hindi pala kinikilala bilang mga player ang limang naturalized Americans nila. Bilang adjustment at dahil makukulangan sila ng mga players, pinayagan ang dalawa sa mga ito na makapaglaro.
Pinaglaro nila sina Jeff Moore at Dennis Steele. Naging maganda ang performance ng ating team at tinalo ang Kuwait para sa qualifying matches para harapin ang China sa finals. Kaya lang isang nakagigimbal na desisyon ang naganap. Idineklarang invalid ang resulta ng mga laro natin sa India at Kuwait dahil ginamit ng NCC ang dalawang ineligible players na sina Jeff Moore at Dennis Steele dahil sa lack of residency. Sa madaling salita, nadaya po tayo. Ang lahat ng naipanalong games bago ang November 23, 1983 itinuturing na loss at lumagapak ang Pilipinas sa 9th place sa pagtatapos ng torneo. Pagkatapos ng nakaka-disappoint na biyahe sa ABC Championship sa Hong Kong, nakipag-usap ang NCC sa PBA na kung pwede silang maging guest team sa kauna-unahang pagkakataon mula nang naitatag ang professional na liga. Ang sitwasyon na ito ay perpekto para sa dalawang panig. Kakatiklop lang ng Toyota dahil na rin sa hirap na magpanatili ng isang PBA team sa bansang binabalot ng economic crisis. May bungi ang kasalukuyang teams ng PBA sa 7 at ang NCC ang pupuno para maging maganda ang rotation. Sa panig naman ng NCC, magiging magandang practice ito para sa kanila para madagdagan pa ang experience ng hilaw pa nating koponan. Kaya naman sa 1984 PBA season, kasama na sa mga koponang naglalaro ang Northern Cement. Sa una nilang All-Filipino Conference, ito ang kanilang lineup. Jeff Moore, Chip Engelland, Hector Calma, Franz Pumaren, Jong Uichico, Elmer Reyes, Yves Dignadice, Ray Cuenco, Alfie Almario, Naning Valenciano, Peter Aguilar, Juntan at Tonichi Ituri. Naging maganda naman ang laro ng Northerners sa una nilang komperensya. Nagtala sila ng 11-3 record para makapasok sa semifinals, pero tinalo sila ng Crispa Redmanizers. Sa pagtatapos ng una nilang All-Filipino, nakapwesto sila ng third place. Not bad na rin para sa isang guest team. Dahil sa paglalaro sa PBA, nadagdagan ang kanilang fanbase at mas nakikilala sila ng mga tao. Wala naman talagang dapat patunayan ang Nationals, kundi ang ipakitang karapat-dapat nilang irepresenta ang Pilipinas sa international basketball scene. Hindi naman nila kailangan magkampiyon, pero kung makakakuha sila ng buong suporta ng Pilipinas, ito ang kanilang greatest achievement. Sa second All-Filipino Conference nila walang nagbago sa lineup. Kinailangan magkaroon ng ikalawang All-Filipino Conference ng PBA dahil na rin sa salimuot ng economic status ng ating bansa sa mga panahon na ito. Masyadong mataas ang dolyar na masyadong mahal na para kumuha ng import sa labas ang mga team sa PBA. Sa ikalawang komperensya, nakapagtala ang Nationals ng 8-3 record para tanghaling seconds at makapasok muli sa semifinals. Hinarap nila ang Beerhausen para sa knockout game patungo sa ikalawang final seat.
Nanaig ang Brewmasters na binalot naman ng kontrobersya dahil ayon kay Coach Ron Jacobs, pabor ang mga tawag ng ref sa Beerhausen na para bang ayaw nilang manalo ang mga amateur sa professional na liga. Nagtapos ang ikalawang komperensya ng NCC Nationals sa ika-4 na pwesto. Sa ikatlong komperensya na Invitationals hindi na nakasama ang NCC dahil tumungo na sila sa Asian Basketball Club Championship na ginanap sa Ipoh, Malaysia, kung saan sinagasaan natin ang iba't ibang bansa sa Asia at tayo ang naging kampiyon sa flawless record na 8-0. Sa katapusan ng 1984, sumama na sa NCC ang mga UAAP stars na sina Allan Caidic, Pido Jarencio, Benji Gutierrez, Jerry Codiñera at Leo Austria. Sa 1985 season, nagbabalik si Dennis Steele sa lineup para bigyan ng height advantage ang NCC. Pero sa season na ito, ginawa ring unlimited height ang mga imports ng ibang koponan. 6'11 na si Louis Brown, 6'5 Norman Black, 6'9 Rich Adams, 6'9 John Campbell ng Ginebra, 6'7 David Pope ng Tanduay, at greatest 6'9 Joe Binion. Ito ang unang season na hindi na nasilayan ang Crispa Redmanizers na tumiklop na din dahil sa economic pressure ng nagdaang taon. Kaya naging 7 na lamang ang team sa PBA. Sa Open Conference, nakapagtala ang Nationals ng 7-5 record para makapwesto sa ika-4 at makapasok sa quarterfinals. Nakaabot ang Nationals sa semifinals kasama ang Tanduay, Great Taste at Magnolia Ice Cream. Sa bandang huli, hinarap nila ang Tanduay at tinalo ito para maging third place. Hindi nakasama sa All-Filipino Conference ang NCC dahil naging hectic ang schedule nila sa mga panahon na ito. Lumaban sila sa 1985 William Jones Cup kung saan sila ang nag-uwing kampiyon nang tinalo nila ang Golden Eagle Squad ng Estados Unidos sa pangunguna ng batang David Robinson, Del Curry at Rifleman Chuck Person sa score na 108-100 sa overtime.
Franz Pumaren at the line. We've got a number of people to thank. San Miguel Beer, the San Miguel Corporation, Magnolia, Coca-Cola, Sanyo Travel, and people. His Excellency the President for all the support he has given sports. Missed by Pumaren, picked up by Presley, outside to Lewis. Lewis takes a three-point shot on the run. It won't go. Dignadice here for a big rebound. Outside to Engelland. Engelland harassed and fouled in the backcourt. He'll go. Chip was the guy who was fouled. They were trying to say no. Chip fires. Won't go. Picked up by Dignadice. He's stripped and fouled by number 13. Great offensive rebound. Throws it outside to Still. Still to Chip. Chip to Pumaren. Pumaren to Chip. Chip goes inside. Throws it out to Samboy Lim. Samboy Lim. Dignadice was open, didn't get it. Samboy Lim takes it up. Fires, makes it. Glorious driving play by Samboy Lim. 106-97.
And we beat the United States of America. That's the story in itself. It shows what dedication, what discipline, what courage, and innate Filipinos savvy can do. Pumaren makes the first, 108 to 98. The Americans go inside, take it to hoop, they let him go. 108 to 100. 10 seconds to go in the ball game. Yturri prepares to inbound. Lost at the end line by number 8. That's Lewis. Side court throw in. 4 seconds to go. Call Jacobs. Yturri, a long pass. Intercepted by Lewis. Lewis goes into the front court. 1 second to go. Take it. One go. We have won. Believe it or not, San Miguel Beer of the Philippines has beaten the mighty United States 108 to 100 in extra time. It was a glorious game of basketball. A moment to cherish. A moment.
Tinawag na San Miguel ang team ng NCC sa torneyong ito. Lumaban din ang NCC sa World Interclub na ginanap sa Girona, Spain at ang Nationals ang kinatawan ng Asia para lumaban sa mga European countries. Nagtapos ang torneo na nakapwesto ang Pilipinas sa ikapito. Hindi man tayo nakapagkampiyon malaking tulong ang karanasan na naibigay nito pagbalik nila sa PBA. Sa pagbabalik ng NCC sa 1985 Reinforced Conference sa PBA, kargado sila ng karanasan at kumpiyansa. May mga bagong mukha rin mula sa paggalaw ng NCC roster. Ang lineup ay kinabibilangan na nila Dennis Steele, Jeff Moore, Allan Caidic, Hector Calma, Samboy Lim, Elmer Reyes, Yves Dignadice, Pido Jarencio, Franz Pumaren, Jerry Codiñera, Tonichi Yturri at Alfie Almario. Sa simula ng komperensya ay nasa ika-4 na pwesto ang Nationals na may 7-5 record at pasok sa quarterfinals. Pero mula noon ay nagpapanalo na sila hanggang makaabot ng semifinals at sa finals ay hinarap nila ang Manila Beer at sinagasaan at nasweep sa 4-0 record. Sa kauna-unahang pagkakataon, isang amateur team ang nakapagkampiyon sa PBA at ito lamang ang ikalawang beses na isang guest team ang nag-uwi ng tropeyo. Sobrang proud na proud si Danding Cojuangco sa nakamit na back-to-back championships na nakuha nila sa 1985. Ang pagkakapanalo sa Jones Cup at tinalo ang powerhouse USA team at ang pagkampiyon sa PBA ay talaga namang one for the history books ni Boss Danding. Pagkatapos ng kampyonato nila sa PBA, lumaban sa SEA Games Men's Basketball ang ating mga bida noong December 9 hanggang December 16 at nakapag-uwi ito ng ginto. Pagkatapos nagtuloy sa Asian Basketball Confederation Championships noong January 5, 1986 sa Kuala Lumpur, Malaysia.
kung saan tayo naman ang tinanghal na kampiyon sa flawless record na 6-0. At dahil nanalo ang NCC sa ABC Championships, ay nakapag-qualify ang team sa 1986 World Basketball Championship na gaganapin sa Madrid at ang 1986 Goodwill Games. Dahil nagkakaedad na sina Dennis Steele at Jeff Moore, hinahanapan na sila ng kapalit ni Coach Jacobs na minamata na ang mga bata at upcoming basketball talents na sina Alvin Patrimonio, Benjie Paras at Jerry Codiñera bilang kahalili nila Moore at Steele. Si Chip Engelland naman ay na-promote bilang shooting coach nila kay Dick, Naning Valenciano at Pido Jarencio. Pinalta naman ng amateur superstar na si Jojo Lastimosa ang slot na iniwan ni Engelland. Ready-ready na sana ang lineup ng NCC sa paparating na World Championship sa Espanya sa July 5 hanggang 20. Kaya lang sa pagtatapos ng 1986 People Power Revolution noong Pebrero 1986, nahinto ang mga pangarap na ito. Sa pagkakabagsak ng Marcos administration ng 1986, binasura ng BAP o Basketball Association of the Philippines ang NCC program ni Boss Danding at nabuwag ang national team ng Pilipinas. Nag-withdraw na rin ang NCC sa World Championship sa Espanya. Karamihan sa mga dating players ng NCC ay nagpatuloy sa paglalaro ng professional basketball sa PBA sa koponan ng San Miguel Beer na pagmamay-ari din ni Danding Cojuangco. Ang sabi nga nila, ang mga OG fans ng San Miguel ay mga original na fans ng NCC. Naudlot man ang paglalaro ng dating NCC, ay muli nating nasilayan ang international basketball scene noong 1990 Asian Games kung saan ang mga dating players ng NCC ay nakapag-uwi ng silver medal. Noong 1994, nakapagkampiyon ng San Miguel sa All Filipino kung saan sila rin ang magre-representa ng bansa sa Asian Games na gaganapin naman sa Hiroshima, Japan. Karamihan ng nasa roster ay San Miguel Beermen na dinaluhan ng mga borrowed players sa ibang team gaya na lamang ni Johnny Abarrientos ng Alaska at Alvin Patrimonio ng Pure Foods. Kinuha rin ng amateur pa noon na si Marlou Aquino na kasalukuyang naglalaro sa PBL. Sa pagtatapos ng torneo ay nakasungkit tayo ng 4th place. Sa pagpanaw ni Danding Cojuangco noong June 16, 2020, nagpaabot ng pakikiramay ang mga dating players ng NCC. Sinasabi nilang malaki ang utang na loob nila kay Boss Danding kung anuman ang narating nila sa basketball. Hindi lang ang mga ex-NCC players ang dapat magpasalamat. Maging ang basketball community ng Pilipinas ay malaki ang pasasalamat sa kanya. Sa pagtiklop ng MICAA, si Danding din ang nagpondo para ma-establish ang PABL o naging PBL. Siya rin ang major benefactor ng De La Salle Green Archers. Ayon sa kanya, nais niyang bigyan ng spotlight ang mga amateur basketball players ng Pilipinas at hindi lang ang PBA. Sa pagkakabuo ng NCC, nakamit natin ang napakaraming awards at napanatili ang kagalingan sa basketball.
Noong September 2023, nagkaroon ng reunion ang ibang ex-NCC players nang bumisita sa bansa si Chip Engelland na US Deputy Coach ng Team USA sa mga panahon na ito. Nakakamangha na kahit sobrang tagal ng pagsasama nila, eh nananatili ang kanilang bond at pagkakaibigan. Sa kanilang kagalingan ay nagturingan silang magkakapatid at magkakasama sa tagumpay at pagkabigo. Isa ka bang dakilang fan ng Northern Consolidated dati? Magkwento ka naman ng mga alaala o karanasan mo habang pinapanood mo ang Nationals o mga bagay na pwede mong i-share tungkol sa kanila. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.